Is that possible na may mga may mga ano mang, manggagawa na okay, titiisin ko lang muna, ito lang ang aking um, ang aking ang aking na savings. Pa, titiisin ko lang ng isang taon, dalawang taon na lang. O, magbabayad, o, kukuha, kukunin ko na ang sweldo ko ng buo.
Mm-hmm.
Uh, tago nyo lang dyan, pagkatapos ng administrasyon na ito, tsaka na natin pag-usapan kung magkano na magiging buwis pag tinanggap ko na yung aking naipon na sweldo.
Well, uh, pwede kung uh, para i-defer gano'n. Pero dapat wag ka na lang magtrabaho <laughs> talaga para walang sweldo at walang buwis.
Oo. Hindi. Eh, eh, oo.
Pero al- al- alam mo, Manong Ted, ako naiintindihan ko yung pinanggagalingan mo.
Oo.
Siguro para sa ating mga nakikinig, sa, sana matauhan din tayo na uh, in a way kagagawan natin yung nangyayari ngayon, diba? Tatlong taon din tayong tahimik sa, uh, at lahat ito nangyari. Uh, sabi ko nga, Manong Ted, hindi pa yata ito yung pasabog kasi meron pang Maharlika, meron pang mga ibang bagay na ginawa ang gobyerno na walang nag-uusap, hindi pinag-uusapan.
Mhm.
Uh, pero ulitin ko po, dapat mas maging mas magmatsyag tayo at ngayon talagang panagutin natin sila. Kasi sabi ko nga, kaysa hindi ka magbayad ng buwis at habulin ka ni B I R, huwag nating tantanan si B I R, habulin mo silang lahat kasi unang-una, kung kami nahahabol mo na hindi ka naman sigurado kung ano hindi namin binayaran, eh ito ang linaw-linaw, malinaw pa sa sikat ng buwan. Mga yumaman na ang liit ng sweldo. Pina, pinost nga po namin sa social media na even ang Pangulo, wala pang kalahating milyon ng sahod. So imagine mo kung ang mayor mo wala pang two hundred thousand ng sweldo, ang congressman mo wala pang three hundred thousand ng sweldo, pero ganito sila mamuhay, ganito kan-, karangya ang kanilang pamumuhay. May mali. At kung hindi tayo magtatanong at kung hindi natin ipupush na sila maimbestigahan, pagpapatuloy lang siya.
Mm.
The cycle of impunity will not end.
Mm.
So sana sa akin, Manong Ted, ito yung maging hangganan.
Oo.
Uh, kung talagang darating tayo sa punto na wag na tayo lahat magbayad ng buwis, sa akin, honestly, okay lang. Kung darating sa point na talagang hindi tayo maging makontento sa ginagawa ng gobyerno na panagutin ang mga korap, honestly, wala akong nakikitang mali na hindi na magbayad ang lahat.
Mhm.
Pero ulitin ko po, malaki din po ang uh, sakripisyo na gagaharapin natin. Dahil tayo pong mga nagbabayad ng buwis, tayo din pong mahihirapan pag hindi tayo nagbayad ng buwis.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.